Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Naramdaman kong umaalis na ako sa katawan ko habang hinihimatay ako. The next thing I know, nasa likod ako ng sasakyan ng kaibigan ko, nadaanan ko ang mga magulang ko na nakaupo sa porch ng childhood home ko. Nararamdaman ko ang aking sarili na sumasailalim sa mga punong nakapalibot sa ari-arian, at habang ginagawa ko iyon, naramdaman ko ang lakas sa kanilang malalim na pagkakaugat sa lupa. Bigla na lang akong bumalik sa bahay na tinitirhan ko noong mga panahong iyon sa buhay ko. Akala ko gising na ako habang hinahanap ko ang mga kaibigan ko sa buong bahay. Nakapagtataka, nakakakita ako ng mga bagay mula sa maraming lugar habang hinahanap ko ang aking mga kaibigan sa bawat silid ng bahay ng sabay-sabay. Ang stereo ay nagpatugtog ng musika ng napakalakas na ito ay nagpagulong-gulong sa akin, at nang sinubukan kong patayin ang musika, hindi ko magawang makipag-ugnayan sa kontrol ng volume o, sa bagay na iyon, sa anumang bagay. Tinawag ko ang aking mga kaibigan, ngunit hindi sila matagpuan o ipinatawag. Will someone please turn the music down? Malakas kong pakiusap, ngunit ang aking mga paghingi ng tulong ay walang kabuluhan. Sinubukan kong lumabas ng bahay, ngunit hindi ko magawang makontak ang doorknob ng pintuan sa harap. Sa isang walang saysay na pagtatangka upang makatakas sa ingay, sinubukan kong iwasan ang aking sarili sa banyo. Hindi ako makatakas sa malakas na musika, bumalik ako sa silid ng pamilya, at nakita ko ang aking walang malay na katawan na nakaupo sa isa sa mga lounge chair. Habang pinagmamasdan ko ang aking katawan mula sa iba't ibang lugar ng sabay-sabay, iniisip ko kung paano naging posible ang lahat ng ito. Natakot at wala akong ideya, lumuhad ako sa isang lugar sa itaas ng aking katawan at nanalangin sa Diyos para sa tulong. Kahit nagalit ako sa Kanya dahil sa kalungkutan ng buhay ko hanggang sa sandaling iyon, desperado ako, at ang tanging naiisip kong gawin ay panalangin na hindi ko pa nasusubukan. Habang nagdarasal ako, tumingin ako sa harap ng pintuan, at sa labas ng bahay, nakita ko ang isang magandang binata na mukhang kapwa lalaki at babae. Ang nilalang, na mula noon ay naisip kong isang anghel, ay may aura na nagmumula sa maraming kulay na liwanag. Huwag kang matakot, nandito ako para tulungan ka, sabi niya. Sa pamamagitan ng kanyang nakapagpapasiglang mga pagtitiyak at sa pamamagitan ng kapayapaang dulot niya, ang aking mga takot ay nagbigay daan sa pinakamalalim na pakiramdam ng kapayapaan. Ito ay isang pakiramdam ng kapayapaan na hindi katulad ng anumang kapayapaan na naranasan ko hanggang ngayon, isang kapayapaan na tumagos hanggang sa kaibuturan ng aking pagkatao. Ang kapayapaan ng aking puso at kaluluwa ang hinahanap ko sa buong buhay ko, ngunit ito ay isang pakiramdam ng kapayapaan na pamilyar sa akin. Tinawag ako ng anghel sa isang pangalan na hindi ko kilala. Dapat mali ang tao mo, dahil hindi iyon ang pangalan ko, sagot ko.
Ikaw ay isang mahusay na master, at iyon ang iyong pangalan. Nakalimutan mo na lang kung sino ka, paliwanag niya habang natatawa sa sagot ko. Habang tumatawa ang anghel, natunaw ko ang kanyang mga salita kahit na may matinding pag-aalinlangan. Kung talagang isa akong dakilang master, ang buhay ko ay hindi mapupuno ng napakaraming problema at napakaraming salungatan sa loob, katwiran ko. Hindi, ako ay talagang isang masamang nilalang tulad ng maraming nagpaalala sa akin sa buong buhay ko. Alam ko ang lahat tungkol sa iyo, at kahit na hindi mo namamalayan, palagi akong nasa tabi mo. Alam ko na hanggang ngayon ay naging mahirap ang iyong buhay, bagaman hindi ito kailangang maging napakahirap. Tutulungan kitang maunawaan kung interesado kang malaman kung bakit naging mahirap ang iyong buhay. Tutulungan kita sa iyong paglalakbay, at tutulungan kitang maalala kung sino ka, alok niya. Pagkatapos ay sinimulan ng anghel na isalaysay ang mga bagay na ginawa ko noong bata pa ako, na nagpapatunay na totoo nga ang sinasabi niya na lagi niyang kasama ako. Hindi lang niya ipinaalala sa akin ang mga bagay na ginawa ko kundi pati na rin ang mga bagay na naisip ko lang, mga bagay na hindi ko binibigkas ng malakas. Ipapakita ko sa iyo kung paano maglakbay upang makita ang anumang bagay o bisitahin ang anumang lugar na pinangarap mong bisitahin, sabi ng anghel. Gusto kong makita ang mga pyramid sa Egypt, sagot ko. Ang kailangan mo lang gawin ay isipin kung saan mo gustong pumunta, at sabay tayong pupunta, paliwanag niya. Pagkatapos ay nagsimula akong isipin ang mga pyramids, at kaagad, nandoon kami, nakatayo sa talampas ng Giza habang nakatayo kami doon habang tinitingnan ang mga piramide, ipinaliwanag sa akin ng anghel ang teknolohiya sa likod ng mga piramide at ang tungkol mismo sa Ehipto, bagaman hindi ko maalala ang kanyang ipinaliwanag sa anyo ng espiritu, nagpatuloy kami isang paglalayag sa daigdig, at sa aming ekspedisyon, napagmasdan ko na ang puwersa ng buhay o buhay na enerhiya ng lupain ay higit na kulang sa mga lugar na may mataas na populasyon, mga lugar tulad ng mga pangunahing lungsod gumawa ng enerhiya na nagmula sa mga lugar na iyon, at dahil sa kanilang medyo mababang antas ng panginginig ng boses, ang enerhiya na nagmula sa mga lungsod na iyon ay mababa sa pangkalahatan sa anghel na aking kasama. Sa loob ng mga lungsod na iyon, nakita ko rin ang mga maiitim na kaluluwa, mga kaluluwa na yaong mga espiritong nasa lupa na tumangging pumunta sa liwanag, na nambibiktima ng lakas ng iba, at nag-aani ng kanilang lakas para sa kanilang sariling kasuklam-suklam o makasariling layunin. Ipinaliwanag sa akin ng anghel na lagi akong poprotektahan mula sa mga madilim na kaluluwang iyon hanggat pipiliin kong tumuon sa pag-ibig sa loob ko. Habang naglalakbay kami, tinanong ko ang anghel tungkol sa kahalagahan ng pagkakaiba-iba at tindi ng mga kulay na nagmumula sa mga aura ng mga kaluluwa na aming naobserbahan. Ang enerhiya na nagmumula sa mga tao ay nagpapahiwatig ng antas ng espiritual na pagkamit ng isang kaluluwa, kung kaya't ang mga kaluluwang lumaki ay nagmumula ng mas magaan at mas makikinang na mga kulay kaysa sa mga hindi gaanong natamo. Ang aura na nagmumula sa isang kaluluwa ay kung paano tinutukoy ng mga anghel at mga liwanag na nilalang ang espiritual na gawain na hindi pa nagagawa ng isa upang mapaunlad ang kanilang sarili sa espiritual na paraan, paliwanag ng anghel.
Ang mga anghel at mas matataas na tao ay tutulong sa isang kaluluwang nasa lupa na isulong ang kanilang sarili kung pipiliin nila. Ikaw at ako ay may parehong uri ng enerhiya, ngunit ikaw, sa iyong anyo ng tao, ay nag-vibrate sa mas mababang antas kaysa sa ay sa paglaon. Gayunpaman, ang iyong enerhiya ay tataas upang tumugma sa pagkakaiba-iba at intensity ng kung saan ako ay nagmumula, sa kondisyon na ikaw ay gumawa ng inisyatiba upang palakihin ang iyong kaluluwa, paliwanag ng anghel. Dahil ang mga tao ay nag-vibrate sa medyo mababang antas, marami sa planetang ito na nakikita ng mga anghel at mga advanced na espiritong nilalang ngunit hindi nakikita ng mga tao. Halimbawa, ang aura na nagmumula sa mga puno ng planeta ay nakikita mo sa iyong labas ng katawan ngunit nananatiling hindi nakikita sa iyo habang ikaw ay naninirahan sa isang pisikal na katawan. May mga espiritong nilalang na may mataas na panginginig ng boses na bahagi ng mismong Earth, minsan ay tinutukoy bilang mga espiritu ng lupa. Ang mga espiritong iyon ay ang mga tagapag-alaga ng pisikal na buhay na tinutukoy mo bilang kalikasan. Ang mga lower echelon na nilalang na iyon ay nag-aalaga ng halaman, mineral, at waterborne na buhay, at nagtutulungan sila upang matiyak na ang lahat ng aspeto ng kalikasan ay protektado at mananatiling malusog. Noong umuunlad ang planeta, ang mga ethereal na nilalang na iyon ang siyang nagpapanatili ng balanse ng kalikasan, paliwanag ng anghel. Ang planeta na tinatawag nating Earth na ang tunay na pangalan ay Gaia, ay may sariling enerhiya, at si Gaia ay isang tunay na buhay na nilalang, ang sabi ng anghel. Makikita ba natin ang enerhiya na nanggagaling kay Gaia? Tanong ko sa anghel. Ang enerhiya ni Gaia ay makikita, ngunit ang isa ay dapat na nasa malayo mula kay Gaia upang pahalagahan at makita ang aura nito. Naimpluwensyahan ng mga tao ang enerhiya ni Gaia na kung pipiliin ng mga tao na mamuhay ng naaayon kay Gaia, si Gaia ay maaaring makinabang mula sa gayong pagkakasundo. Sa kabilang banda, kung pipiliin ng mga tao na kumilos ng hindi maayos, si Gaia ay masasaktan. Ang deforestation ay isa sa mga halimbawa ng pamumuhay na hindi pagkakasundo kay Gaia na nagpapababa sa enerhiya ni Gaia. Malakas si Gaia, ngunit humina ng husto si Gaia dahil pinili ng mga tao na gamitin ang mga mapagkukunan sa paraang hindi naaayon sa mga batas ng universo, paliwanag ng anghel. Maaari ba tayong pumunta sa kalawakan ngayon upang tingnan ang enerhiya ni Gaia? Tanong ko sa anghel. Walang mga limitasyon kung saan tayo maaaring pumunta, sagot niya. Noon ko itinuon ang aking mga iniisip at sa isang iglap, nakita ko ang aking sarili na kasama ang anghel sa kalayuan mula sa planeta sa kalawakan. Mula sa posisyong iyon, nakita ko si Gaia sa kabuuan nito at ang ganda ng aura na pinalabas niya. Ang makita ko ang kanyang liwanag at paggalang sa kanyang kagandahan ay lubhang nakaapekto sa akin at nadama ko ang isang malalim na pagmamahal para sa kanya. Nagtaka ako sa tunog na inilabas ni Gaia nang ipaliwanag ng anghel, ang tunog na naririnig mo ay ang enerhiyang pumapasok at lumalabas sa Gaia. Ang Gaia ay ang pinakanatatanging planeta dahil ito ay dinisenyo bilang isang planeta para sa mga tao na tirahan magpakailanman. Ang Gaia ay nilikha para sa espiritu na maglaro, matuto, at lumago. Ang balanse ng kalikasan sa Gaia ay nagpapahintulot sa espiritu na magkaroon ng anyo ng tao at mamuhay ng maayos na buhay kapag ang isang espiritu ay namumuhay ng naaayon sa kalikasan.
Ang kalikasan ay umiiral upang tulungan ang mga espiritu na masanay sa mas mababang antas ng enerhiya ng pisikal na eroplano upang sila ay mabuhay ng isang buhay sa isang katawan ng tao. Ang kalikasan ay nagbibigay din ng isang tulay ng enerhiya para sa mga tao upang ma-access ang mas mataas na mga eroplano ng enerhiya ng pag-iral upang sila ay espiritual na sumulong. Ang mga tao ay dinisenyo ng Diyos upang mabuhay ng walang hanggan sa Gaia at hindi dapat mamatay. Ang pagkamatay ay isang terminong nilikha ng tao sa lupa na ang ibig sabihin ay napakaliit sa mundo ng espiritu. Ang dahilan kung bakit sinasabing ang mga tao ay namamatay ay dahil sila ay tumalikod sa pamumuhay na naaayon sa kalikasan, na ginagawa silang mahina sa enerhiya ng kanilang mga nilikha, na lumalabag sa mga likas na batas ng universo. Dapat muling matutunan ng mga tao ang tungkol sa harmonic balance kung gusto nilang mabuhay bilang isang lahi at mabuhay sa Gaia magpakailanman. Posible pa rin para sa mga tao na matutunan kung paano mamuhay ng naaayon sa kalikasan. Sa katunayan, ang pag-aaral na mamuhay sa ganoong pagkakatugma ay ang susunod na pangkalahatang layunin ng mga tao sa Gaia. Malalaman ng mga tao sa kalaunan na dapat nilang ibalik ang pagkakaisa, ngunit hindi bago ang isang malaking pagtutuos ay naidulot sa lupa. Pipilitin ng pagtutuos ang mga tao na matanto at tanggapin ang pinsalang idinulot nila kay Gaia, at ang gayong pagtanggap at pagkilala ay mag-uudyok sa kanila na simulan ang gawain ng pagbaligtad sa pinsalang idinulot nila, paliwanag ng anghel. Ang anghel at ako ay nagsimulang maglakbay sa kalawakan. Habang naglalakbay kami sa mga planeta ng solar system, naririnig ko ang enerhiya na inilalabas ng bawat planeta, at nakita ko ang kani-kanilang aura. Nakita ko rin ang mga espiritu na naninirahan sa mga planeta, at nakita ko ang mga dakilang lungsod sa bawat isa sa kanila. Ang lahat ng mga planeta ay mga lugar para sa mga espiritu upang mabuhay, matuto, at mag-evolve. Ang buhay sa universo ay hindi madaling makita dahil ang mga nilalang na naninirahan sa bawat planeta ay lahat ng mas mataas sa panginginig ng boses. Karamihan sa mga espiritu sa anyo ng tao ay hindi pa nakakamit ang mas mataas na vibratory state na kinakailangan upang makita ang mga nilalang na may mas mataas na panginginig ng boses, paliwanag ng anghel. Ang bawat planeta ay nilikha na may kakaibang tema na nagbibigay pansin sa isang napaka-espesipikong karanasan sa pag-aaral, at alinman sa mga ito ay maaaring piliin ng isang kaluluwa kapag sila ay nasa pagitan ng pisikal na buhay. May mga nagsasanay sa kanilang sarili sa ibang mga planeta upang maging handa na manirahan sa Gaia. Ang Gaia ay ang pinakahuling karanasan sa pag-aaral para sa isang kaluluwa, at dahil sa kahirapan ng mga hamon na kinakaharap habang naninirahan sa Gaia, ang isang kaluluwa ay nag-evolve ng mas mabilis sa Gaia kaysa sa ibang planeta, paliwanag ng anghel. May mga aral na gustong matutunan ng kaluluwa na mahirap matutunan kung walang pisikal na katawan. Ito ay para sa layunin ng pag-aaral ng mga aral na iyon at paglago sa espiritual na pipiliin ng isang kaluluwa na magkatawang tao sa isang pisikal na katawan sa Gaia. Sa iyong kaso, pinili mo ang mga magulang kung saan ka ipinanganak upang ikaw ay lumago at tumanda sa espiritual at na matulungan mo ang iba na umunlad sa espiritual.
Ang lahat ng ipinapaliwanag ko sa iyo ngayon ay upang tulungan ka sa iyong gawain ng pagsasama-sama ng mga kaluluwa upang maibalik si Gaia sa dati nitong pagkakaisa, paliwanag ng anghel. Ang aking kasamang anghel ay nagsalita tungkol sa Diyos at tungkol sa laki at istruktura ng universo. Ang Diyos ay hindi dapat makita dahil ang Diyos ay nasa lahat ng dako, ang paliwanag ng anghel. Ipinaliwanag din niya sa akin na si Jesus ay isang master na ipinadala ng Diyos sa lupa upang turuan ang mga tao kung paano hanapin ang kanilang daan pabalik sa Diyos sa pamamagitan ng landas ng universal na pag-ibig. Ang universal na pag-ibig ay ang landas kung saan ibabalik ng mga kaluluwa ang kapayapaan at pagkakaisa kay Gaia. Ang mga tao ay bahagi ng hierarchy ng enerhiya kung saan inorganisa ang universo. Sa makatuwid, ang pagkakaisa ng sangkatauhan sa pamamagitan ng universal na pag-ibig ay nagbibigay ng pagkakaisa sa sansinukob. Si Jesus ay isang nilalang ng pinakamataas na panginginig ng boses, ipinagkatiwala ng Diyos upang matiyak na ang mga kaluluwa ay nagbabago. Si Jesus ang pinakamagandang halimbawa kung paano dapat maging ang mga tao, paliwanag ng anghel. Pagkatapos ay lumitaw sa aking harapan ang mga planeta ng solar system sa perpektong pagkakahanay, at nagtaka ako kung bakit ako tumatanggap ng gayong mga pagpapala sa panahon ng aking karanasan sa labas ng katawan. Ako, bilang isang tao, ay isang galit na tao na medyo comfortable sa ideya na magdulot ng pananakit sa iba, at gayunpaman, naroon ako, tumatanggap ng regalo ng kaalaman at isang paglilibot sa mga planeta at sa universo. Mayroon pa akong maipapakita sa iyo kung handa ka ng maranasan ito, sagot ng anghel nang magpasalamat ako sa anghel para sa kanyang mga regalo. Oo, handa na ako, pagtibay ko. Hindi ko naintindihan kung ano ang ginawa ko para maging karapat-dapat sa gayong mga pagpapala, ngunit sa parehong oras, hindi ko natatanungin kung bakit, at tila hindi gaanong mahalaga sa akin ang oras upang mag-alala tungkol sa mga bagay na iyon ay pagkatapos na kami ay naglalakbay sa isang mahusay na lungsod sa mga ulap ng Gaia sa lungsod na iyon, nakita ko ang pinakamagagandang puting gusali, at ang lungsod na iyon ay nakaunat sa abot ng mata. Nagmamasid ako mula sa malayo habang ang mga naninirahan sa lungsod ay naglalakbay papunta at pabalik sa trabaho at sa mga lugar kung saan sila naglaro. Ang kanilang mga espiritong katawan ay tila lumilipad mula sa isang lugar patungo sa isa pa, tulad ng ang anghel at ako ay tila walang mga hangganan, at ito ay isang lugar na puno ng buhay ng lahat ng uri ng mga halaman, puno, at tubig tulad ng nakikita natin sa Gaia, ngunit ang mga anyo ng buhay na iyon ay higit na dalisay sa lungsod na iyon ay dalisay, perpekto, at walang bahid ng manipulasyon ng tao. Ang lugar na iyon ay tulad ng Gaia tulad ng naranasan namin, kahit na walang negativity. Intuitively, napagtanto ko na ang lugar na iyon ang tinutukoy ng mga tao sa Earth bilang langit. Kapansin-pansin, nakita ko ang mga tao sa kanilang mga espiritong katawan na gumagalaw sa pagitan ng Gaia, o Earth, at ng lungsod na iyon sa mga ulap. Habang pinapanood ko ang mga espiritong iyon na lumilipad sa pagitan ng lupa at langit, nasusukat ko ang kanilang antas ng espiritual na pag-unlad sa pamamagitan ng pagmamasid sa enerhiya o liwanag na nagmula sa kanila. Pinagmasdan ko ang mga espiritu ng mga hayop na gumagalaw sa pagitan ng Earth at ng lungsod sa langit tulad ng ginawa ng mga tao.
Nakita ko ang maraming espiritu na umalis kay Gaia na may kasamang mga gabay at nakakita ng mga espiritu na bumalik sa Gaia nang wala sila. Ang ilan sa mga espiritu na iniisip mong mga gabay ay mga espiritu na nagtatrabaho kasama ng mga tao sa Gaia, paliwanag ng anghel. Sa pamamagitan ng enerhiyang ibinuga nila, nakikilala ko ang pagitan ng mga espiritong iyon na nakatuon sa pakikipagtulungan sa mga tao at ng mga espiritong iyon na naglalakbay sa dakilang lungsod upang pasiglahin ang kanilang enerhiya, upang sa kalaunan ay bumalik sa Gaia upang maranasan ang pisikal na buhay at mag-evolve pa. Sa pamamagitan ng lakas na kanilang pinalabas at sa pamamagitan ng pakiramdam, natukoy ko ang emosyonal na kalagayan ng mga espiritu na darating sa lungsod ng langit para sa layunin ng pagpapabata ng kanilang kaluluwa o espiritual na enerhiya. Pagkaraan ng ilang sandali na pagmasdan ng mga espiritong iyon, nagpasya kaming mag-guide na siyasatin ang isa sa malalaking puting gusali sa loob ng lungsod. Sa loob ng gusaling iyon, nakita ko ang maraming espiritu na nagtatrabaho sa mga gawaing katulad ng ginagawa ng mga tao sa Earth. Nang lampasan namin ang mga espiritong iyon sa trabaho, ang makita ang aking anghel na gabay ay isang hindi pangkaraniwang karanasan para sa kanila, at itinuring nila kaming may pagkamausisa. Sa itaas ng puting gusali, sinalubong ako ng mga espiritu na pamilyar sa akin, at ang mga espiritong iyon ay nagtanong tungkol sa aking kapakanan. Sa loob ng ilang oras ay nag-usap kami, at ang mga nilalang na iyon, na udyok ng mapagmahal na pagmamalasakit, ay nagbigay sa akin ng payo tungkol sa buhay at pamumuhay sa lupa, bagaman hindi ko matandaan ang aming napag-usapan. Habang ako ay nasa kanilang harapan, nakatanggap ako ng impresyon na ako ay pahihintulutan na manatili sa langit at magtrabaho kasama ang iba pang mga espiritu doon. Pahihintulutan akong mamuhay sa langit sa kabila ng mga masasamang bagay na ginawa ko habang nasa lupa, na ang pag-iisip ay pumuno sa akin ng lubos na kaligayahan at kawalang paniwala. Ang maranasan ng napakalaking pag-ibig ni Jesus sa panahon ng aking paglilibot sa Sansinukob, ang pag-ibig na hinahanap ko habang nasa lupa at pagkatapos ay pahintulutang manatili sa langit ay higit pa sa isang panaginip na natupad. Sa sandaling iyon napagtanto ko na natagpuan ko na ang buong buhay kong hinahanap at ako ay tunay na masaya. Nakabalik na ako sa aking tunay na tahanan at handa akong manatili at gawin ang anumang gawaing ibinigay sa akin. Ang anghel at ako ay naglakbay patungo sa isang gusali kung saan tumubo ang pinakamaberde na mga dahon at pinalamutian ito na parang isang uri ng dambana. Ang kumikinang na dobleng pinto ng gusaling iyon ay bumukas sa isang pasilyo na pinalamutian ng wood paneling. Ang kahoy na paneling ay gawa sa buhay na kahoy, at ang buhay na kahoy ay mula sa mga puno na tumutubo sa langit, paliwanag ng anghel. Pagkatapos ay inihatid niya ako sa isang set ng malalaking double door at sinabihan akong maghintay sa isang bench malapit sa mga pintong iyon habang papasok siya sa loob. Nang dumating ang anghel mula sa silid, hiniling niya sa akin na maghintay sa loob ng silid na iyon at hintayin niya ako sa labas. Wala kang dapat ikabahala. Maging tapat sa mga tanong sa iyo ng mga nilalang sa loob ng silid na iyon, payo niya.
Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na ang mga naliwanagang nilalang ay sinusuri ang pag-unlad ng isang kaluluwa batay sa kasaysayan ng kaluluwang iyon. Pumasok ako sa kwarto para salubungin ang ilang mga espiritu na nakaupo sa pinakamaganda at perpektong yari na mesa na tila gawa rin sa kumikinang na kahoy. Ang mga espiritu na nakaupo sa paligid ng mesa ay naglalabas ng lakas ng pinakamataas na panginginig ng boses, at habang tinitingnan ko ang mga nilalang na iyon, napagtanto ko na pamilyar sila sa akin, ngunit hindi ko mailagay kung kailan at saan ko sila nakilala dati. Bigla akong nakakita ng mga larawan ng aking mga magulang sa Earth sa isang pagkakataon bago ako isinilang. Nakita ko kung paano sila nagkakilala at kung paano sila nagkasama, at napanood ko ang mga larawan nilang dinadala sa mundo ang aking nakatatandang kapatid na lalaki at babae. Nakita ko ang kanilang positibo at negatibong panig at sinuri ko sila ayon sa alam kong misyon ko para kay Gaia. Tinanong ako ng mga nilalang kung paano at bakit ko pinili ang mga partikular na magulang na iyon, at kahit na hindi ko alam kung paano ko nakuha ang aking sagot, ipinaliwanag ko sa kanila na pinili ko ang mga taong iyon upang maging aking mga magulang dahil sila ang mga taong pinakaangkop na tumulong sa akin. Ang aking paglalakbay sa buhay at sa layuning tulungan sila sa kanilang paglalakbay sa buhay. Sa pamamagitan ng sunod-sunod na mga imahe, napanood ko ang buong buhay ko sa paglalahad at binalikan ang mga sandali ng aking buhay mula sa pananaw ng mga taong nakasama ko sa aking buhay. Naramdaman ko ang lahat ng naramdaman ng mga taong iyon sa aking casual na pakikipag-ugnayan sa kanila na nagreresulta sa mga mabuti at masamang bagay na nagawa ko o naisip man lang kung saan sila ang naapektuhan. Mula sa pagsusuri sa buhay, nalaman ko na napakahalaga ng mga pagpipiliang ginagawa natin sa Earth dahil kahit na ang ating mga tila walang kwentang aksyon ay maaaring magkaroon ng epekto sa ebolusyon ng mga kaluluwang nakakasalamuha natin pati na rin sa kolektibo. Napagtanto ko kung gaano kaganda ang ating buhay kung lagi nating pipiliin na kumilos sa paraang nakikinabang sa iba. Malinaw kong nakita mula sa pagsusuri kung paano ako ginawa ng aking mga pagpipilian na maging ako. Nakita ko na kung minsan ay pinili kong kumilos sa paraang nagtataguyod ng personal na pag-unlad, habang sa ibang pagkakataon ay nakagawa ako ng mga pagpili na humadlang sa aking personal na pag-unlad. Nang maglaon, ang mga nilalang sa silid ay nagtanong sa akin tungkol sa kung ano ang nakita ko at kung ano ang naramdaman ko sa aking buhay hanggang sa puntong iyon. Nang tanungin nila ako kung ang kabuuan ng aking mga positibong aksyon sa iba ay mas malaki kaysa sa kabuuan ng aking mga negatibong aksyon, nag-alinlangan ako, alam kong kailangan kong magbigay ng isang napakatapat na pagtatasa sa sarili. Sa totoo lang, nararamdaman ko na mas maganda sana ang ginawa ko kay Gaia. Alam ko rin na ang gawain o misyon na pinili kong magkatawang tao kay Gaia ay hindi pa kumpleto, sagot ko. Naiintindihan namin kung gaano kahirap ang iyong buhay at ang mga paghihirap na iyong haharapin.
Ngunit bago ang iyong pagkakatawang tao, itinakda mo para sa iyong sarili ng matayog na layunin para sa iyong buhay sa Gaia. Maaaring matalino na bumalik at mamuhay sa paraang orihinal mong pinlano na ipamuhay ito at kumpletuhin ang misyon at mga layunin na itinakda mo para sa iyong sarili sa ngayon ay nagsisilbing pundasyon para sa iyo upang makamit ang iyong mga layunin. Ang payo ng mga nilalang na pinili mong magkatawang tao sa Gaia upang tulungan ang iba gamit ang mga regalo na naipon mo sa ilang mga buhay na kailangan mo sa Gaia upang matulungan ang mga kaluluwa na dalhin ang kanilang sarili at Gaia ay bumalik sa pagkakaisa, mayroon kang potensyal na makaapekto sa makabuluhang paglago sa iba, at ang Gaia ay ang pinakamagandang lugar para magawa iyon. Ipinaliwanag ng mga nilalang. Sa dami ng kahulugan ng kanilang pangangatwiran, gusto ko pa ring manatili sa langit. Mahirap at hindi mapagpatawad ang buhay kay Gaia, at pagod na ako sa buhay doon. Gusto kong manatili sa langit. Bukod pa rito, ang pagbabalik ay magiging mapanganib para sa Sansinukob dahil hindi pa ako sapat na advance sa aking espiritual na ebolusyon, deklara ko sa mga napaliwanagan na nilalang. Iyon ang dahilan kung bakit ito ay sa iyong pinakamahusay na interes na bumalik sa Gaia. Ikaw ay mas advanced kaysa sa binibigyan mo ng kredito ang iyong sarili. Kung determinado kang manatili sa langit, maaari kang manatili, ngunit sa huli ay pipiliin mong bumalik sa Gaia upang tapusin ang misyon at tapusin ang gawaing ibinigay mo sa iyong sarili upang tapusin. Ang gawain at ang misyon na ibinigay mo sa iyong sarili upang tapusin ay magagawa lamang sa Gaia. Maaari kang manatili dito sa langit, ngunit ipagpapaliban mo lamang ang pagkumpleto ng iyong misyon at ang gawain na orihinal mong itinakda upang magawa para sa ebolusyon ng Sansinukob. Ang pinakamabilis na paraan para makumpleto mo ang iyong trabaho ay ang bumalik ka sa Gaia sa lalong madaling panahon, iginiit ng mga naliwanagang nilalang. Pagkatapos ay sinubukan kong makipagtawaran sa mga naliwanagang nilalang, ngunit wala itong silbi. Ayaw kong bumalik dahil hindi ako nasiyahan sa pamumuhay kay Gaia. Naunawaan ng mga napaliwanagan na nilalang ang aking mga damdamin, ngunit nanatili silang malutas sa kanilang mga pahayag. Bumalik ako sa Gaia, at nabubuhay na ako ngayon sa buhay na iginiit ng mga napaliwanagan na nilalang na nakatakdang mabuhay ako. Ibinasura ko ang aking karanasan sa malapit na kamatayan, inilagay ko ito sa katayuan ng isang panaginip o guni-guni na minsang naganap nang ako ay nawala ng malay. Habang ako ay tumanda at umunlad sa espiritual, napagtanto ko na ang NDE ay isang regalong ibinigay sa akin sa pinakanaaangkop na sandali sa aking buhay. Nais kong ibahagi ang karanasang ito ngayon dahil nararamdaman ko na ito ay maaaring maging inspirasyon sa mga tao at maaaring mahikayat sila na piliin ang pag-ibig at gumawa ng mga pagpili na naghihikayat sa personal at espiritual na pag-unlad. Ang layunin ko ay tulungan ang iba na makamit ang kanilang mga espiritual na layunin at tumulong sa ebolusyon ng mga tao bilang isang kolektibo, hindi lamang para tulungan si Gaia kundi para tumulong sa ebolusyon ng universo na ating ginagalawan. Pinili kong bumalik sa Earth dahil sa pagmamahal para sa ang planetang ito, upang makatulong na pagalingin ang planeta sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ipinakita sa akin noong NDE, at sa pamamagitan ng pagpili ng pag-ibig sa bawat pagpili na gagawin ko.
Sa wakas ay sasabihin ko sa lahat ng nakikinig sa aking kwento na kapag naisipan mong kumilos upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay o sa buhay ng iba, epektibo itong nakakatulong sa pagpapagaling ng iyong buhay, sa buhay ng ibang tao o taong iyon, at ang buhay ng planeta. Sa panahon ng NDE, ipinakita sa akin na maraming kaluluwa sa langit ang mas gustong pumunta sa Earth, anuman ang estado nito. Sa aking NDE, ipinakita sa akin na kung hindi ko pipiliin na bumalik sa Earth, gagawin ko nagtatrabaho sa langit upang makamit ang parehong mga layunin na itinakda ko upang makamit sa Earth, ngunit na ito ay tumagal ng mas matagal upang makamit ang mga layuning iyon. Naniniwala ako na posible ang langit sa Earth sa pamamagitan ng muling paglikha ng karanasan sa pag-ibig na naranasan ko sa langit. Gusto kong makita ang layunin ng paglikha ng langit sa Earth na maisakatuparan, kahit na nangangahulugan ito ng muling pagbabalik dito para magawa ito.